Coach, magandang gabi. Maraming narito ngayon at kayo narito ngayon sa isang malaking event na ito ng Barangay Night. Ano pong significance nito bilang kayo ay konsyal, narito kayo ngayon nakikiisa?
Okay po, unang-una ito po ay na-canceled na event ng Annual Harvest Festival at isa itong pagpapahiwatig na anuman ang nangyaring pagsubok sa atin ng bagyo, tuloy pa rin ang buhay kahit bukas ay araw ng mga patay. Tayo ay maraming pagpapasalamat sa Panginoon dahil tayo ay malakas at patuloy lang tayong nagpapatuloy sa ating misyon sa buhay para ang pagkakaisa ng taong bayan ay ipapamalas natin ngayong gabi na sa pamamagitan ng kasayahan ay maranasan natin na wala pa rin nababago sa atin sa kabila ng mga pagsubok. May dahilan pa rin para maging masaya ang buhay.
Bukas, Coach, ay Undas. So, anong ginawang paghahanda ng local government dahil kayo ay nasa Sangguniang Bayan? Ano po ang mensahe sa ating mga kababayan sa bukas na Undas?
Unang-una po, sa pangunguna po siyempre ni Mayor at suporta po ng Sangguniang Bayan, ang lagi naman pong merong Oplan Undas tayo na tinatawag kung saan laging handa ang ating mga iba't ibang departamento para proteksyonan ang ating mga kababayan, lalo na dumadagsa po ang mga motorista at mga dumadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay sa sementeryo. Siyempre, kailangan natin silang gabayan sa pagdalaw sa ating mga mahal sa buhay at yun po naman ay laging handa ang ating pamahalaang bayan.
Oo.
At sana po lagi tayo maging ligtas, manalangin tayo na ang araw na ito ay maging matagumpay para sa atin, sa ating pag-aalaala sa ating mga mahal sa buhay. Yun lamang po.
Thank you po, Cons.
Thank you.